Binaha rin ang ilang lugar sa Cagayan, bunsod pa rin ng walang tigil na pag-ulan dala ng Bagyong Carina. Ang ilang mga bahay pinasok na ng tubig baha habang nalubog din ang ilang sakahan. Si Bel Custodio sa detalye.
Halos 200 indibidwal ang apektado ng baha sa Santa Teresita, Cagayan dahil sa Bagyong Carina. Makikita sa mga larawan na pinasok na ng baha ang ilang mga bahay sa Barangay Caniogan, Barangay Centro West, Barangay Simbaluca at Barangay Simpatuyo. Lubog na rin sa baha ang ilang mga sakahan. Patuloy na nakaantabay ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Santa Teresita para matiyak ang seguridad ng mga residente. Binaha rin ang pitong barangay sa Santa Ana, Cagayan dahil sa ulang dala ng Bagyong Carina. Halos 20 pamilya ang lumikas at 11 dito ang pansamantalang nanunuluyan sa evacuation center. Wala namang naitalang sugatan dahil sa bagyo. Sa ngayon, humina na ang ulan sa lugar pero patuloy pa rin ang pagbabantay ng MDRRMO ng Santa Ana. Dahil pa rin sa hagupit ng Bagyong Carina, humambala sa kalsada ang gumuhong bahagi ng lupa ng Barangay Dodan, Peñablanca, Cagayan. Wala namang naitalang sugatan sa insidente. Nagsagawa na ng clearing operation ng MDRRMO sa lugar para matanggal ang mga gumuhong lupa sa kalsada. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.